Yan, nabuwal na po guys sa puno sa amin. Sobrang lambot na ng lupa, nabitak. Tapos nahila yung kuryente. Eh, nawala ng kuryente. Kailangan ng Meralco. Eh, Meralco, Meralco! Umuusok, umuusok ang kuryente. Ayan guys, umuusok. Ayan, ayan, kumislap! Patayin niyo yung mga ano nyo, kuryente nyo! Umuusok, umuusok! Kailangan ng Meralco.
Team daw ng Meralco.
Ayun na, umuusok eh, umuusok eh. Dumaan dyan sa yung Meralco, dumaan dyan, sundan mo nga.
Saan?
Nagdiretso dyan eh. Di mo na ako saan pumunta.
Bakit di nyo pinigil?
Eh, paglabas nga namin, dumaan nga dyan eh. Dire-diretso lang eh. Pag umano dumaan, baka biglang pumutok eh. Umano pa sa katawan mo.
Saan ba pupunta?
Diyan, dumiretso dyan, Meralco.
5 minutes later.
Oo nga, kaya ano, idiretso na lang yung kuryente, huwag na tanggal sa puno. Baka, ay, oh, lalayan na dito ka sa gitna. Ito saksi. Bibidyo ko kayo. Ayan, oh, ayan, ayan, magagawa. Ayan, oh, patikan. Ayan, oh.
Eh, kamukha namin din yan kaya, pagsundan. <laughs> Alam niyo na mga ano gagawin dyan. Oh, dyan yan, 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 kumising na biya para.
Eh, yung nakalabas na, yung nakadungo na, ayan ang kumikislap.
Oh, yan, yan.
Eh, di, yan ba? Di, isa, ayan, ayan. Ay, ay! <laughs> Happy New Year! <laughs> O, Sir Ray, baka ano, paano ka? Ay, pinutol na na. <laughs> Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Kislap eh. Parang nag-welding eh.
Yun na, ano yun, lakas yun.
Hindi, dalubhasa na kasi alam na yung gagawin niya. Ay, ay, ay! Malaglag. May ground, may ground. Sa halaman daw, sa halaman. Ay, nakapatay na ba ako sa bahay? Nakapatay.
Yung mga breaker nyo daw, patayin nyo na.
Diyan, sa inyo man eh, nakapatay yung breaker dyan. Patay. Ah, dito, dito. Oh, baka takit ka, baka mangisay ka dyan.
Alam mo, sir? Yung basahan daw, bayo.
Tuyo, tuyo, tuyo.
Apura ang video mo.
<laughs>
A few moments later.
Ayan o. Paisigatin natin si Konse para kuha siya ng ibang bansa. Oh, <laughs> ayan, ayan.
I-post mo yan, sabi mo, tulong ng bayan. Ay,
Oo, kailangan maging number 1, kapitan.
oo.
<laughs>
Dahil bumagyo ka mo, dito ka mo, maano,
Nakita nyo, bumabagyo na po. Ayan, number 1, konsihal.
post mo yan, post mo sa'yo yan.
Lalaban, kapitan, kapitan. Kapitan yan. <laughs>
Pare mo, ano?
Ma-chicks pa. Ano? <laughs> Parang gagawin, magandang lalaki. <laughs> Ano? Kutsilyo, kutsilyo. Kutsilyo, plastic hawakan. Kutsilyo, plastic hawakan. Oh.
Meron sa atin, tayo. Plastic.
Ay, electrical.
A few moments later.
Buti, minto yung ulan, ano? Sige, hulog, sige, hulog nyo na po. Ayan. Eh, eh, oh! Woohoo! Happy New Year! Ayan po. Okay, puputok pa rin ba ron? Tunay po maasahan. Ito po ang ating konsihal, na si Konsihal Ray na Santa Peregrina. Yan po, tayo po yung naka-live ngayon. Magiting na konsihal, tumutulong sa kapwa. Huwag niyo po kakalimutan, susunod na halalan, kapitan po lang. <laughs> Alala ground dyan, ayun, nagtitip na nga, oh. Ayo, okay na, oh. Woohoo! Palakpakan, mga kaibigan! <laughs> Oh, painom muna kape, painom muna kape. Oh, hahatakin, oh.
Di ba, Konse, yan, ano, sa puno? Tutumba na kasi to eh.
Tatanggalin na sa puno.
Nakaano siya sa puno. Ito.
Ah.
Konse.
Ayun, babatain diretso na ron.
Oh, kaya nga naayos yun dahil dito sa
Ah. Yung nakaladlad na doon, nakaladlad, ay, nakaladlad.
puno. Ito yun. Yun siya nakakaano sa puno.
Ah.
Boy, pati Russell, mga kapit mo dyan yan.
Sige, kape muna, kape, kape. Ayan, si Turon, Turon, Turon.
Nilipat-lipat nyo rito.
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sige, tingin mo nga. Eh, babad mo. Nakatap yung neutral yan. Sige, ibabad mo nga. Saglit, ha?
Oh my God! Wow!